Rare lucky signs in your hand o ang ibig sabihin, meron kang sudden wealth kapag meron ka ng guhit na ito o ng sign na ito sa inyong mga palad. Ang astrology po kasi ay may pamamaraan upang masabi sa iyo kung ano ang magiging kapalaran mo. Maaari nating malaman kung ano ang pwedeng mangyari sa hinaharap at mula dito tayo ay makakagawa ng hakbang para makapag-ingat o makaiwas. At maaari tayong makagawa din ng hakbang kung mayroong swerteng nakaabang para sa atin. Ang mga sign na ito ay nabubuo sa pamamagitan ng intersected short lines na may magkatulad na haba. Ang sign na ito sa palmistry ay may iba't ibang kahulugan. Mayroong mga mapalad na kahulugan at mayroon ding mga hindi magandang implikasyon na napapailalim sa lokasyon ng palad. Mahalaga po na malaman natin kung saan nakalagay ang sign na ito para makita natin kung ang sign na yan ay magdudulot ba ng sudden wealth o maaaring magdulot ng obstacle sa hinaharap. Kung magkagayon na ang sign na ito ay makikita sa mga linya, mayroong tatlong linya na maaaring pagmulan ng obstacle, pwede nating iwasan ang mga negative areas sa ating tahanan dahil ang linya sa ating mga kamay ay nagpapahiwatig na mayroong obstacle na paparating. Dito ay makakapag-ingat ka. Halika ating tatalakayin kung ano ang mga linya na magdudulot ng obstacle at ano naman ang mga linya na magdudulot ng sudden wealth. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin para malaman ng iba ang kanilang swerteng kapalaran. Tatlong pangunahing linya sa ating palad kung saan matatagpuan ang X-line. At kung ito ay makikita mo sa linyang ito, ito ay nagmumungkahi ng obstacle. Unang-una, ang linya ng lifeline. Pangalawa, headline. Pangatlo, ang heartline. Itong tatlong linyang ito sa ating palad, kapag dito natin nakita ang X-line, ito ay nangangahulugan na kayo ay magkakaroon ng trial.
o obstacle sa buhay. Maaari natin itong maiwasan sa pamamagitan ng palagi nating pagsubaybay sa mga astrology reading sapagkat malalaman natin kung nasaan ang malas na area. Iwasan ang mga malas na area para hindi ma-activate ang mga obstacle na maaari mong masalubong sa hinaharap. Dito maaari mong malaman ang lahat ng gagawin mo para hindi magwagi ang obstacle na nakalinya sa iyong palad. Narito ang pangunahing kahulugan ng X signs sa iyong palad. Ang X signs sa ilalim ng index finger. Ang X sign na nasa ibaba ng hintuturo o sa Jupiter Mount o sa Jupiter curve, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay magaan at mayroong matalas na paningin sa mga talento. Magkakaroon ka ng suporta mula sa matataas na tao, pamilya, kaibigan, o maging kasosyo sa negosyo. Tatamasahin mo ang masaya at mapagmahal na pamilya. X signs below the middle finger. X sign sa ibaba ng gitnang daliri. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may talento sa maraming aspeto. Mahusay sa parehong brainy at mga aktibidad. Madaling makibagay, kaya ikaw ay isang versatile na tao. Isa pa, ikaw ay napakasikat at magkakaroon ka ng pagpapalawak sa iyong hanap buhay. Minamahal ka ng nakapaligid sa iyo. X signs below the ring finger. X sign sa ibaba ng iyong palasingsingan. Ipinapahiwatig nito na ikaw ay matulungin, napakapopular at interesado sa mga aktibidad sa kapakanan ng publiko. Maaari kang makakuha ng kayamanan dahil sa tulong ng mga taong nagmamahal sa iyo. Magkakaroon ka ng good luck sa pamamaraan ng windfall luck o ang ibig sabihin, swerteng pagkakataon. Kaya't huwag palalagpasin ang mga maliliit na alok dahil dito magmumula ang malaking windfall o ang malaking swerte na para sa iyo. X sign sa ilalim ng maliit na daliri. Kung ang X signs ay nasa ibaba ng maliit na daliri, ito ay nagpapahiwatig na binibigyang diin mo ang kapakanan ng iba at may posibilidad na husgahan sila base sa kanilang panlabas na anyo. Ikaw ay nakatakdang umibig sa matataas na tao at mahuhumaling ka sa pag-aaral. Ipinapahiwatig din na ikaw ay magkakaroon ng magandang kapalaran sa buhay.
Mystic cross line o tinatawag din na X signs sa gitna ng dalawang linya. Ito ay sa, sa gitna ng linya ng head at ang heart line. Ito ay nasa gitna. Ito rin ay tinatawag na inspirasyon o mystic cross o linya ng ika-anim na kahulugan. Kung meron kang X signs na ito, ito ay tanda na magkakaroon ka ng magandang ika-anim na kahulugan ng predikasyon at ang mga eksena sa iyong panaginip ay palaging magkakatotoo. Kayong mga tao na merong X signs sa kaliwa o kanang palad ay palaging gustong pag-aralan ang mga mahihiwaga na mga bagay. Ikaw ay may talino, ambisyon at mayroon ding relihiyosong paniniwala, masigasig at mayroong magandang kapalaran. Kung ikaw ay mayroong X signs o cross line sa mga malas na lugar sa iyong palad, huwag mag-alala sapagkat maaaring lumipat-lipat ang mga signs na yan. Ito ay dumidepende sa enerhiyang meron ka. At kung sakali na naandyan pa rin ang X sign sa mga malas na linya, tatandaan mo lamang, lagi mong titingnan ang astrology reading para maiwasan mo ang mga malas na area sa tahanan mo. Sa pamamagitan nito, hindi ma-activate ang mga malas na senyales na nasa palad mo. Ito ay makakatulong. Mahalaga na malaman natin kung ano ang sinasabi ng ating palad dahil maaari nating maging mata para makita natin ang pwedeng mangyari sa atin sa hinaharap. At makakaiwas tayo ng mas maaga. Maraming maraming salamat sa panonood.